What's up guys, Elmer Pals, Boy Switzerland. For today's vlog ay magsundo tayo ni Mami Ondel from Norway. Galing po silang Zurich at gusto nilang mamasyal dito sa Geneva. At in 5 minutes, mag-a-arrive na po ang train. Oh, mag-hi, ayan. Nakarating na sila Mami dito. <laughs> Guys, paki-follow kay Mami ah, pag ma-upload ko na to. Ano ang pangalan sa Facebook page mo, Mami?
Kedel. Kedel Channel.
Gedel Channel. Para kita nyo din po ang kagandahan ng Norway. Kasi nag-vlog ka din sa Norway, Mami na. Umpisa na po kaming mag-tour dito sa Geneva. At saka si Ma'am. Ayan, mahiyain kasi si Ma'am eh, kaya hindi masyado nakatingin sa camera. So, ayos lang yun. Paglabas namin sa train station, agad kaming kumuha ng one day ticket. Bus, boat, tram, ang sakyan mo. Basta meron kang one day pass, covered na po ito lahat.
Okay.
Una kong ginala sila mami dito sa Old Town, dito banda sa Bel Air. Medyo mahaba-haba ito ikutin. Ito na nga ang unang bungad. Oops, lihay. Natandaan ko, nung unang kong pagdating dito sa Swiss, dinala ako ni Commander agad dito. Ang sunod namin pinasok, itong simbahan at medyo tahimik sa loob. Paglabas namin, umikot kami. Tiningnan namin ang view ng Geneva. Kaya nga lang, hindi kami nakapasok. Para doon kami aakyat sa taas. Pero okay lang, sabi ko ni Mami, dito lang tayo. Sinabi niya na statue ba?
Oh, sige.
Na ano? So, tara.
Sige.
Nung naikot na namin sa loob halos, lumabas kami nila Mami at sabi ng isang kasamahan niya, pupunta daw sa may statue doon banda sa may basyong. Sabi ko tara para naman makita ninyo. Kaya nga lang, sa harap ng statue may mga nakalagay doon na mga tent kasi may mga event usually kada weekend. Lalo na ngayon, paparating na ang Pasko. Kung ganitong season, maganda tingnan dahil iba't ibang klaseng kulay ng dahon na makikita nyo. May color yellow, color reddish brown, kaya maganda tingnan sa mata. At pagdating namin dito sa laruan ng chess, di na magpatumpik-tumpik at agad pinasadahan agad ang video ni Mami para makarami daw siya. Pagkatapos nito, pupunta kami sa may statue. Dito lang din po yan makikita sa basyong. Kung manggaling tayo doon sa laruan, siguro mga 1 minute lang kung malakas kang lumakad. Sabi ni Mami, gusto daw niyang pumunta ng lake kaya dinala ko siya dito. Kaya panoorin ang introduction.
Sir Lan, we are here by the lake.
O, di ba? Di yan basta-basta si Mami. Isang banggiitan o batikan na vlogger yan sa Norway. Intro pa lang, bungkag ng mga tao. At hindi muna ako magsalita at ipakita ko sa inyo ang view ng lake dito sa Geneva.
Guys.
Time check, 1 p.m. na po ng hapon. Kaya kumain na po kami ng tanghalian dito sa Manor. Maganda po dito kainan kasi gusto mo mag-shopping sa baba, pwede. Kasi mall po ito at sa taas naman ay banda po ng kainan. At makamura tayo at makapili pa tayo ng husto kung anong gustong kainin. Kaya dito ko sila dinala.
Ay, ano yan?
Kaya panoorin nyo, ang daming mga pagkain. At bukod pa niyan, makapili ka ng husto. At meron silang mga juice na sariwa. Ang pinili natin, itong chicken at saka itong isa, hindi ko na yan alam. Pero sige lang, mukhang masarap eh. Siguro masarap talaga ito kainin. Ako pa, walang pili. So tara, kainan na! Vegetarian kasi yan dalawa. Kaya yon ang kinuha nila. Yung mushroom, lumpia, sa akin, yun na, attack na!
Wala ako battery na akong gipang charge ang duha ka telepon. Aw na ko usa pero niya ra sa. Let's dig in.
Murag halos di man madakpan manggod og gamit tag tinidor manggod ato ano lang kinamuton. Okay ra man ako ikinamot ha.
Nang dahil sa gutom ko, tikalbong ang ulam, walang natira.
Dessert time.
Dessert. Labas na po kami, galing tayong kumain, guys. At mami, maraming daghan kayong salamat, mami, sa kuan kain. Oo.
Paglabas namin, dinala ko sila dito sa Christmas market para naman makita nila kung ano mga dinidisplay. Ngayon, hindi pa kasi kompleto dahil maaga pa at talagang mabenta ang hot wine paggabi dahil sa sobrang lamig. Ang paborito ko dito, pag kumain kami ni Commander, yung parang kebab na binalot siya ng tortilla. Simple tingnan, pero masarap para sa akin. Kung makikita nyo po, wala pang gaano mga tao dahil maaga pa at magsisimula ito mga 7 p.m. At sa gilid ng night market, merong daungan ng boat at sinakay ko sila para ma-experience. Makita dito sa lake ang fountain. Kaya nga lang sa pagkakataon na ito, hindi po nila pinaandar ang fountain. Yung view ng Geneva, hindi lang ito isa. At dumaan kami sa ilalim ng tulay. Pagbaba namin galing boat, dinala ko sila dito sa may orasan. Dinadayo din ito lahat ng mga turista kung sinong makapunta dito sa Geneva. Iba't ibang klase ang ilagay nila dito ng mga halaman, lalo't lalo na pag summer season.
Yo, inta karon, mami.
Sige, sige.
Nice bitaw ang UN.
Yun na nga, dito na tayo sa UN. Ito pala ang meaning ng broken chair. At kayo nang bahala, magbasa dyan. Merong English dyan. At alam nyo naman, ang English ko ay isang kutsara lang. Mga magaling dyan sa English. Kayo na po ang maghuba dyan ng Tagalog o Bisaya. Yan po ang isang paa, putol.
Sa harap ng UN, makikita nyo ito. Matanong ko sa sarili ko, paano kaya nito gilubid Manila? Ito basta-basta. Siguro winiwilding nila o di kaya napabricate. Kaya tinali ng ganon kasi sign of peace. At ito na nga, may sinishare si Mami dito at pakinggan natin.
Wala, hindi ko na nakatamis.
Believe kay ko niyo, mami, kay inig intro entrada nimo bitaw. Salab yung mga tao. <laughs> Pag yun, hello guys. <laughs> Unsa intro, mami?
Ha?
Unsa intro nimo?
Hello guys or hello friends.
Ah, oo. Kilain mo yan. Sana all. Saludo ako sa iyo, mami.
Thank you, thank you, nak. Thank you, thank you. Sana mag-click ako. Sana all.
Hapon na at kailangan ng umuwi nila Mami.
Uwi na silang mami.
Habang magantay ng train at na-late ng 7 minutes, magkwento-kwento po muna.
Mami, na-enjoy ba?
Oh, enjoy.
<laughs> Pasensya, mami, kasi wala tayong sasakyan ha.
Enjoy Ay, okay ra gyud na. No worries.
Ano na? Charge sa experience naman, mami, naman para Girl Scout ba minsan?
Mao jud.
<laughs> Ikaw do, na-enjoy?
Enjoy kayo. Enjoy kayo kung magtanaw kay Tony nga na-enjoy.
<laughs> Believe ko ni mami kay pag entrada pa lang sa vlog, bungkag ta ng tao.
<laughs> At yan na nga, pasakay na po sila. At maraming salamat po sa inyo lahat dyan sa pagsuporta kay Elmer Pals Buhay Switzerland. Hanggat sa muli!